4 signs na pwede mong balikan ang ex mo. Number 1, kapag nagbago na siya. Alam mo yung hindi mo na nakikita sa kanya yung pag-uugaling ayaw na ayaw mo sa kanya. O isa sa mga naging sanhi kung bakit kayo naghiwalay. Nakikita mo na wala na iyon. Pangalawa, kapag nag-mature na siya, handa na siya magtiwala at nilulugar ang pagsiselos at tamang hinala. Meaning, hindi na siya magiging toxic sa magiging relasyon niyo ulit. Number 3, kapag single siya since naghiwalay kayong dalawa. Siyempre, hindi mo pwedeng balikan kung may karelasyon siya. Kaya dapat single siya. And also, ikaw ang previous ex niya. Kasi pangit naman na babalikan mo ang ex mong may minahal na ibang tao after ng breakup ninyo. Tapos, ikaw ulit ang ipapalit. Para sa akin kasi nawala yung love niya sa'yo at napunta sa ibang tao. Tapos nagsawa siya, kaya babalik sa'yo. Para siyang kumain ng adobo at tumikim ng tinola. Tapos adobo na ulit ang gusto. Number 4, kapag nakikitaan mo ng effort para bumalik ka lang. Ginagawa niya lahat at magti-take ng risk kahit hindi siya sigurado kung babalik ka or hindi na, as long as maipakita at mapatunayan niya lang sa'yong mahal ka niya. Ikaw lang ang gusto niyang makasama at hindi ang iba. Especially kung walang ibang taong involved sa hiwalayan ninyo. Huwag mong babalikan kung walang effort at sincerity kasi most of the time, nakikipagbalikan sa ex kasi namimiss ka lang niya. Then after ng ilang weeks or months, makikipaghiwalay ulit. Wala namang masamang makipagbalikan sa ex as long as nagmamahalan kayo at masaya kayo. Pero kung duda ka pa at nag-aalinlangan, may mga video rin tayo ng mga signs kung bakit hindi mo na dapat binabalikan ang ex mo. Ang masasabi ko lang sa'yo ay good luck. Tandaan mo yan. Naranasan mo na ba to? Yung tipong sinubukan mo munang manghabol bago mo siya sinukuan.
Nagpakatanga ka muna bago ka natuto. Nagkamali ng paulit-ulit bago mo na itama yung mga pagkakamali mo. Nagbulag-bulagan ka ng napakatagal na panahon sa maling tao bago mo nakita yung halaga mo. Nagmakaawa at naging marupok bago natauhang may halaga pala ang sarili mo. Pero alam mo kung ano yung pinakamasakit? Yung minahal mo muna siya ng sobra-sobra na halos ibigay mo ang lahat-lahat pero hindi pa rin sapat bago mo minahal yung sarili mo. Sakit, no? Tandaan mo yan. God bless. Ilang chance ba ang kaya mong ibigay sa taong mahal mo na nagkakasala sa'yo? Alam mo yung masakit dito? Yung hindi mo naman siya nakikitaan ng pagsisisi, pagbabago, o effort para maibalik yung tiwala mo sa kanya pero ikaw, bigay ng bigay ng chance. So ang ending, uulitin niya ulit ang kanyang ginawa. Magsusorry ulit tapos patatawarin mo ulit. Walang maturity na ipinapakita. Alam mo kung mahalaga ka talaga sa taong iyan, iisipin niya yung halaga ng chance na ibinibigay mo. Iiwasan niya yung mga tao o bagay na ikinagagalit mo. Makikinig siya sa'yo kasi nirerespeto at pinapahalagahan ka. Ang kaso, hindi eh. Pinapakita mo rin kasing patatawarin mo siya. Ano mang kasalanang magagawa niya kasi mahal mo siya. Pero tatanungin kita, hanggang kailan ka magpapatawad? Hanggang kailan ka magbibigay ng chance? Kailan ka matatauhan sa ginagawa mo? Hihintayin mo pa bang durog na durog ka na? Yung tipong hindi ka na makabangon kasi sobrang laki na ng sugat sa puso mo? Kapag ba ubos na ubos ka na? Kapag ba may mahal na siyang iba o iniwan ka na at nag-iisa? Hanggang kailan mo ile-let go yung taong iyan na hindi pinapahalagahan ng paulit-ulit yung chance na ibinibigay mo? Kailan mo uunahin at mamahalin ang sarili mo? Hanggang kailan ka magbibigay ng chance kahit na alam mo namang wala naman siyang pakialam sa halaga mo? Tinatanong kita, hanggang kailan? Sana unahin mo munang mahalin ang sarili mo. Tandaan mo yan. God bless.